Ibalik mo yan, chocolate sabi ko. Huwag yan.
Aw.
Mga sa ano ano.
three, three for eighty. two forty-four for three, three pieces. Sikadi.
May may may
Dito sa fried sardines, thirty-four point seven five yung isa. Ganyan nakamahal ang bilihin dito sa Jupiter, <laughs> sa Pilipinas. Ito ay thirty-four pesos yung isa. Ganyan na siya kamahal. Ito naman yung mega sardines, twenty-four pesos yung isa. Mas mahal yun ng twenty-five cents kumpara doon. Ito, mas mahal siya ng twenty-five cents. twenty-four pesos point twenty-five. Ito pa. Ah, ito kasi mas masarap yung sauce nito. Yung sauce lang pinagkaiba nito, mas masarap yung sauce niya. Ito, twenty-four pesos yung isa. five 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 sardines. Ayan, twenty-four, oh, mas mahal pa rin ito ng fifty cents. Ito, halos eighty pesos na. seventy point seven five yung isa.
Yung maliit is thirty-two point five zero. Ang laki ng ano, maganda ah. Malaki yung kanyang protein, seven grams. Youngtown corned beef, thirty-three pesos. Yun, ang dami. Dito kasi every, every Sunday, pumupunta dito yung Chongsan uh, supermarket, magbubonanza uh, sila. So, ang nangyayari parang mas mababa yung presyo kumpara dun sa city. Fresca tuna, twenty-seven pesos yung isa. Ayan. Kanina lang maraming tao dito, kaya lang medyo kumonti na dahil siguro nakabili na yung iba. Bath soap, yung mga bath soap at saka mga shampoo. Oh, grabe oh. Yung, yung Bear Brand nilang malaki na gatas. Halos isang libo na. <laughs> seven hundred eighty-five. seven hundred eighty-six. Ang laki.
Ala, ang mahal. seven hundred na.
Itong medyo malalaki is
Di mata, ay may libre inte ko na.
four hundred nine. four hundred nine. Ito merong mas mura dito, two hundred thirty-seven. Bigas. Magkano yung isang kabang na bigas? one thousand four hundred thirty, one thousand four hundred. Wow, yung ano. Ay, brown sugar pala yun, three thousand.
Ito, chichirya. Chippy, thirty, twenty-three, twenty-five. Piattos, thirty-two fifty. Piattos, thirty-two fifty. Paparehas, thirty-three. thirty-three itong Nova. Ito, ito yung gustong gusto ko, kaya lang nagmahal siya. two fifty-seven yung tatlo. Buy one take two. two fifty-seven. Vlog ko kano tao kano di. Yung cup noodles nila is twenty-one pesos yung isa. Parehas lang. Tigti twenty-one pesos. Doon yung counter. Ayan, maraming nakapila. Ito, kumuha ko dito kanina ng isa. Taan. thirty-six pesos yan. Masarap to.